Panalangin para sa Espiritwal na Lakas. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Aming Amang makapangyarihan, maraming salamat po sa bagong araw na ipinagkaloob ninyo sa amin. Salamat sa iyong patuloy na pagmamahal, paggabay, at walang hanggang awa. Panginoon, sa gitna ng mga hamon at tukso ng buhay, palakasin mo po ang aking pananampalataya. Linisin mo ang aking puso't isipan, upang ako'y maging karapat-dapat sa iyong banal na presensya. Hipuin mo po ang aking espiritu, at punuin ng iyong kapayapaan at liwanag. Nais ko pong mapalapit pa sa iyo, O Diyos, at sundin ang iyong kalooban sa lahat ng oras. Gabayan mo po ako sa aking mga desisyon, at bigyan ng karunungan sa gitna ng kalituhan. Kung ako man ay madapa, tulungan mo akong bumangon. Kung ako'y manghina, ikaw po ang maging lakas ko. Punuin mo ang aking puso ng pag-ibig, nang ako rin ay maging daluyan ng iyong biyaya sa iba. Itinataas ko po sa iyo ang lahat ng aking alalahanin, sapagkat alam kong ikaw ang may kontrol sa lahat ng bagay. Ito po ang aking panalangin. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.